Pagkatapos namin mag-circle ng mga nakaraan, nandito na naman kami mag-iikot sa Ninoy Aquino Parks and Wildlife Center. Let's go! Tara nak! <laughs> Lungkot ng anak ko. Sabi niya, pa, huwag ka na mag-vlog. O, tara. O, dali, hindi na ako mag-video-video, konti na lang. Dali. Tara na. Psst. Yung gupitan ni Kuya. Ano yung resulta? Oh, panis. Para siyang swan. Dito yung entrance papunta dun.
Dinosaur.
Hindi. Pag may sasakyan pala kayo, diyan kayo papasok.
Eagle. Eagle pa.
Pag lalakad lang, pwede sa kabila.
Oh.
Wala. Ang galing.
Ikaw nga.
<laughs> Tara na.
Ay, pabuhatin mo nga ako. Pansalita lang.
Alam niyo itong wildlife mga pare ko. Isa rin ito sa mga pinapasyalan namin dati ng mga kaibigan ko nung high school kami. Yung DJ Cute nga. Sana mapanood nito yung video ko. Saka shoutout dun sa mga DJ Cute dyan kay Daniel Kulot. Basta lahat kayo. Alam niyo na yun. Ay, dito din, dito yun eh. Tara. Yan ah. Pupunta kami ngayon sa ano ng mga animal. Pupunta kami sa kulungan ng mga animal.
Parang
Ano, sa likod niyan, puro may mga hayop.
ano?
Ba entrance? Hindi dyan, ano. Dito, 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 dito. Ay, hindi pa ata pwede magpapasok. Pwede na pumasok, boss? Ay, pwede na pala. Pwede na.
Uy, exit yan.
Ah, dito tayo sa entrance. Yan, dito na yon. Yung mukha kamukha ni Ian Paul. Aray. Ah, dali. Eagle, eagle. Dito tayo. At yan, meron dito, oh.
Wala, wala. Wala, wala. Wala, wala.
Ah, dali. Oh, ang laking ano, oh. Ang laking daga. Ang laking unggoy, oh. Ang laking unggoy.
Diba?
Oh, may tiger din dito, oh. Tiger. Bawal bigyan ng pagkain ang mga hayop. Parrot, parrot. Ano yung mga parrot, oh. Ito, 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 ito.
Pangat!
Yan, kung nakikita nyo itim na yan, yan. Nakikita nyo ba? Ito na, yan, nakikita nyo yan. Yan ang tinatawag na rainbow lory. Yan, nakikita nyo ba yan? Common name, Brahminy Night Kite. Scientific name, Helarctos indius. O local name kung tawagin ay Lawin. Paano ko nalaman? Nakasulat. Okay. <laughs> Tara.
Pangat!
Ang laki ng ano, oh. Ang laki ng butiki.
Umiiyak ko.
Sure. Ano? Tara, dito tayo sa mga kamukha ni Ian Paul.
Kasi, wala dyan. Wala dyan. Sayaw, sayaw!
Ganda, no? Kulay brown. Oh, ito yung ahas. Ang ganda, oh. Ang ganda ng kulay, oh. So, meron pa dito.
Ay, magsasandi. Ay, hindi, magkakamuflage. Laki.
Buhaya. Crocodile. Ginagaya ko. Ba! <laughs> Ginagaya ko. Ba! Ba!
Ba!
At yun, pupunta na naman kami sa iba at malayo-layo pa ang ating ikutin.
Sabi mo,
Sama si Ian Paul.
doon.
Ay, si Kuya Guard. <laughs> Kuya Guard. Tingin kung ano, sinira na. Alam niyo ito dati mga pare ko, ito. Makikita niyo, ito, papakita ko. Ito dati, mga nakabalot to dito. Mga nakabalot yun dyan. Tapos puro isda. Siguro yan yung mga aquarium niya. Ngayon sinira na. Ayan o. Tapos dito, pag titingin ka dito, pag titingin ka dati dyan, yan, nandito yan. Tapos may mga magandang isda. Tapos iikutin mo yan. Ngayon wala na, sinira na. Ano po? Saan tayo punta? Tara dito tayo na. Alam niyo mga pare ko, kulang na yung mga ibang hayop na dito. Dati kasi, pero matagal na matagal na ilang taon na. Dati ito, meron yung lamang baboy ramo. O Palawan beer bed pig na nakalagay. Yung baboy ramo nakalagay dyan. Siguro namatay na, matanda na siguro. Meron pa ditong usa.
Asan ka?
Kaya hanapin namin ni Ian Paul kung saan nakalagay yung usa na yun. Ay, wala naman.
Ano?
Ah, buhaya. Yun na isa, oh. Ayun oh, ayun oh. Oh. Ayun oh, buhaya.
Ang laki.
Tapos dito mga pare ko, dito yung sinasabi ko na meron dating usa. May usa dyan dati. Ah, ito ata yun. Usa. Ngayon, ang nakakulong na, ano na, pabo. Punta natin. Pabo na ando dun siya. Malaking pabo. Saan na yun? Tingnan natin yung pabo na. Asan na yun? Pabo na yun. Ayun, oh. Saan na yun? Basta ando dun, ayun, oh. Kita niyo ba? Ano yung pabo na yun? Ayan. Asan na ba? Kita niyo ba? Basta yan. Basta may pabo dun. Pabong malalaki.
Ano si Ian Paul? Halos gantong-ganto pa rin yung wildlife na napuntahan ko dati. Ilang taon na. Ah, nagkwento pa eh, no? Ilang taon na ang nakalipas. Kasama yung mga DJ cute ng high school. Shoutout ulit sa inyo. Sana naalala nyo pa. DJ cute. High school life kasi namin dati kapag ano, pag Sabado, wala kaming ginagawa. Naglalakad-lakad kami dun. Meron. Ito yung pinakapaborito ko dito. Ito, oh, yung para kang papasok sa ano, oh, di ba ang ganda, no? Ito na yung malaking ano, ibon. Ay, ibon. Eagle. Oh, ang ganda, oh. Di ba ang ganda? Kulang na sila ng ibon dito. Dati maraming ano rito eh. Maraming, ayun na. May maingay, may maingay. Ang ganda, no? <laughs> Krak, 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 krak. Ang ganda ng ano, no? Ang ganda ng pinasukan namin, nakaka-Jurassic eh.
Ay, no!
At yun na nga, may napagod ng bata.
Ito yung bado.
<laughs> Masakit na daw yung paa niya. Papasanin ko muna. Sabi ko kasi, kailangan maglakad lang kami. Ang kulit kasi sama ng sama. Yan tuloy ang mangyayari. Pasan, pasan ko si Ian Paul. Mga pare ko eh. Manghingi kami ng pagkain doon. Aray. <laughs> Sabihin ko, maawa naman kayo sa bata.
Ay, kasi ya.
Nagugutom na. Aray ko, nakapagod na ako. Maglakad ka naman, aray ko.
Ayoko, ayoko.
Hingi kami ng pagkain. Ay, no, may pagkain na na.
Unggoy, unggoy, unggoy.
Oh, hingi kami, hingi.
Puta de.
Maglakad ka na muna.
Ayaw.
Okay. Aray. Pagod na ako. Ah. Na dito. Pagod ako dun ah. Ito ipapakita ko sa inyo na isa pang pinupuntahan dito sa wildlife. Hindi ko alam kung anong tawag dito eh, pero tawagin na lang natin tong Wildlife Lagoon.
Tuwam. Tuwam.
Ito siya.
Doon pa.
Ayan. O, ito oh.
Doon, dali, oh, wala doon.
Wala naman tayo ang daanan ulit.
Doon.
Ah, yan. Kung pupunta kayo dito, mas maganda rito siguro tumambay. Feeling ko lang kasi mas mahangin dito. Pero maganda rin doon. Oh. Ayan, mamaya punta natin doon. Sa may tulay.
Lakad na ako dito.
Iyan, pool. Mabasa ka dyan. Tara, punta tayo sa kabila. Oh. Ayun, oh. Ito ang magiging view mo. Yan. Ganyan. Mas mahangin dito, pare ko. Mas karamihan dito, ginagawa rin ng mga view, mga photoshoot katulad niyan. Oh. Yan. Oh, di ba? Sa mga kasal, sa mga ano. Dito nila ginagawang view kasi maganda rito. Ito na, malapit na tayo dun sa sinasabi ko, tulay, tulay, tulay na Blue Lagoon. Ay, aray ko. Ah, what's? May photoshoot ulit, oh. Diba? Maganda kasi yung view dyan. Yun na, malapit na kami.
Ayan, oh, di ba? May nagpo-photoshoot din dito.
Putik na yan, kaya hindi ba kailangan?
Oh, doon, ang ganda na.
Photoshoot ba to?
Yan, oo, meron din doon. Di ba? Photoshoot.
Wait lang.
Sandali lang.
Bala ka dyan.
Tara, dito ka na.
Tatambay ka ba?
Oo. Ayan, meron din dito. Oh, sa kanila, oh. Tara, picture tayo dito.
Yung
Tara na. Mahiyain talaga tong anak ko. Huwag dito kami mag-photoshoot dito kasi may mga nagpo-photoshoot. Tara! Ay, sige, pag nawala ka dyan eh. Ito din yung isa sa mga pinupuntahan dito. Yan, yung view na ganito. Yan. Diba? Ang lakas makaano. Ang lakas makapelikula. Oh, tiyan mo, tiyan mo. Oh. Ba, ang ganda. Picture na tayo, nak! Yan, Paul. Ay, talaga mag-picture ang anak. Ano ba yung batang to? Eh, takot sa camera. Ay na, tumakbo na paangat. Ay, magpapahinga muna kami bago umuwi. Ay, kahit mga 15 minutes lang. Aray ko. Yeah. Pag nandito ka sa taas, pare ko, ito yung view niya. Yan. Kita mo siya pero hindi gaano, konti lang. Mas maganda kung nandoon ka, nakaupo sa may baba. Meron naman doon mga mesa. May mga mesa naman doon. Yan, oh, dyan, oh. Pwede ka naman tumambay doon. Mas mahangin. Maganda. Ah, dito, ito. Tingin ko mas okay dito. Paul! Tara, dito tayo na. Ah, yan. Dito yung view. Mas tingin ko mas maganda. Aray ko, mas maganda rito. Ayan, oh. Yan. Alam nyo ba dati, nung nag-a-apply pa ako, pag kagaling ko sa in-applyan ko, pag nakaka-uwi ako ng maaga, dito ako tumatambay. Tapos hihiga ako sa ganito. Tapos higa. Minsan, pag hindi ako natatanggap sa trabaho, sinasabi ko na lang na, ay, bale, baka hindi para sa akin yung trabaho na yan. Maybe next time, mga ganun yung sinasabi ko. Pag natatanggap naman ako, umaharap ako sa kaganto kagandang view. Tapos, nagpapasalamat ako. Yun lang. Pahinga muna kami ni Ian. O, paano mga pare ko, uwi na muna kami ha, kasi hapon na. Yun lang. Maraming, maraming maraming salamat kung umabot ka sa video na hanggang dito ha. Maraming maraming salamat. See you next
video.